Ako po si Norris John Okamoto, ang first nominee ng Lingap Party List. Ang layunin ng Lingap ay maging boses at kakampi ng mga nasa laylayan ng lipunan, partikular na po ang mga mahihirap. Ang ating misyon ay maglingap sa lahat ng mga vulnerable at nasa laylayan na individual, pamilya, sektor, at komunidad upang kanilang maharap ang iba't ibang hamon sa ekonomiya, kalusugan, kultura, mga sakuna, at maabot nila ang kanilang mga pangarap. Dahil ako po mismo, naranasan ko po ang kahirapan. Dahil hindi naman po ako lumaki sa mayamang pamilya at kami ng mga magulang ko ay nangupahan din po. Pag binagyo kami, pinapasok po kami ng baha. Natuto po akong lumusong sa baha para lang makapasok sa paaralan. Ang baon ko, 2 pesos, 3 pesos. Tsamba na po pag 5 pesos. Tanghalian ko po, lugaw. So pag nakaipon po ako sa isang linggo, bibili po ako ng 7 Up po, 16 ounce nung panahon namin. Mura pa po. Tapos, pagkabili ko, sinusupresahan ko po yung magulang ko sa kanilang trabaho. Naranasan ko rin po magtrabaho, magnegosyo. Sa school, nung elementary at high school, nagtitinda po ako ng yung homemade brace, tapos mga candy, tapos minsan may juice. Tuwing summer, nagtrabaho ko bilang construction, karpintero, housekeeping, factory worker para makapag-ipon. Yung unang sahod ko nga po, bumili po ako ng shades, tapos binigay ko sa nanay ko. Kung nagtatayo po ako ng maliit na negosyo, bilyaran, pisonet, internet shop. Dumating po sa punto na naging vlogger po ako.
My name is Norris John. This is my first vlog.
At lahat ng mga nalilikom ko sa pag-internet, pag-vlog, ay dinodonate natin sa mga charity. Dahil sa kagustuhan natin tumulong, pumasok po tayo sa pagiging public servant. Naging punong barangay po tayo sa Barangay Don Mariano Marcos, sa Bayombong, sa province ng Nueva Vizcaya. At doon ko po nakitang tunay na kahirapan. Kaya sabi ko, kailangan kong tumulong dahil ito po ang mission ko. Marami po tayong mga binigay na donation sa ating mga kababayan at pati yung sweldo ko po ay binigay ko po sa kanila para makatulong po. Gusto po natin palawakin yung pagtulong, dumating ang Lingap Party List sa ating buhay. May magandang reason ang Panginoon kung bakit tayo ang piniling maging representative ng Lingap Party List. Maraming mga sektor, maraming individual ang ating matutulungan. Hindi lamang po salita ang gusto ko pong